Ang programang ito ay isa lamang sa mga unang hakbangin na pamahalaan upang magkaroon ng bagong pag-asa at bagong simula ang mga Pilipino. Magkakahiwalay man ang ating mga isla, pinagbubuklod-buklod naman tayo ng isang diwa at isang pangarap, isang bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Tinipon namin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang sama-samang maghatid sa inyo ng mga benepisyong magpapagaan sa inyong mga kalagayan. Iisa po ang ating hangarin na maisulong ang bagong Pilipinas na maipagmamalaki nating ipamana sa ating mga anak at sa mga susunod na henerasyon. Sa tulong ninyo, mapagtatagumpayan natin ang anumang mga hamon sa buhay. Basta't nagkakaisa, walang pagsubok o kahirapan ang hindi natin kakayanin. Muli, maraming salamat at maligayang pagdating sa Bagong Pilipinas.